Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pinangunahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang paggunita sa kaarawan ni Gat Andres Bonifacio sa monumento sa lungsod ng Caloocan. Sa ika-60 anibersaryo ng kapanganakan ng bayani, hinimok ni Bersamin ang publiko na tularan si Bonifacio hindi lang sa paglaban sa kaaway, kundi maging sa paglaban sa kahirapan. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Edwin Duque.
Pinangunahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin at Caloocan Mayor Del Along Malapitan ang commemoration ng ika-160 birth anniversary ni Gat Andres Bonifacio dito sa Monumento Circle sa Caloocan. Dumating ang opisyal ng Malacanang pasado alas 8 ng umaga sa dambana ni Gat Andres Bonifacio sa Monumento Circle. Mas mahigpit ang seguridad sa monumento mula pa kagabi dahil sa tinambakan ito ng pwersa ng AFP, PNP, Bureau of Protection, Philippine Coast Guard at iba pang ahensya na kabilang narito ang PSG. Base kasi sa original na schedule ay darating si Pangulong BBM, kaya kahapon pa lamang ay matindi na ang preparasyon. Pero kaninang umaga inanunsyo ng Caloocan LGUs na Secretary Lucas Bersamin ang darating para pangunahan naman ang ika-160 birth anniversary ni Gat Andres Bonifacio. Ang mensahe ni Mayor Along Malapitan laban sa kahirapan. Pagamat wala mang digmaan tulad ng pananakop, pero patuloy pa rin niya ang pananakop ng kahirapan na dapat labanan at itaguyod para sa mamamayang Pilipino. Maikli naman ang mensahe ni Bersamin kung saan ay maging tularan ang katatagan ni Gat Andres Bonifacio, hindi lamang para gapiin ng kaaway kundi ang patuloy na pagkakasakal ng mamamayang Pilipino sa patuloy pa rin kahirapan. Para sa MBC Network News, ako si RH23, Edwin Duque, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sinuportahan sa Kamara ang desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na buhayin ang peace talks sa CPP-NPA-NDF. Ayon sa mga kongresista, nagpapakita ito ng kahandaan ng presidente na makinig sa hinaing ng mga rebelde. Ang mga detalye alamin sa report ni Milky Rigonan.
Buo ang suporta ng liderato ng Kamara sa desisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na muling buhayin ang peace negotiations sa CPP-NPA-NDF. Sa isang statement, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez, ito ay isang mahalagang hakbang para makamit ang mapayapa, nagkakaisa at progresibong bansa. Ayon kay Romualdez, ipinakita ni Pangulong Marcos ang kahandaang makinig sa hinaing ng mga rebelde at humanap ng solusyon para matuldukan ang matagal ng problema sa insurgency. Ilang kondisyon naman ang inilatag ng Makabayan Bloc para matiyak umano na maayos na umusad ang usapang pangkapayapaan. Sinabi ni Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas, mahaba pa ang lalakbayin ng usapang pangkapayapaan ng magkabilang panig. Pero makatutulong anya kung matutugunan ng gobyerno ang isyu ng kahirapan at kawalan ng hustisya sa pamilya at mga miyembro ng rebeldeng grupo. Iginiit naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel, kung sinsero ang Marcos Jr. Administration, alisin na ang bansag na terorista sa National Democratic Front at pagbuwag sa NTF-ELCAC. Sa panig naman ni House Deputy Minority Leader France Castro, napapanahon ng magkaisa ang bansa sa harap ng maraming mga pagsubok. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tiniyak ng isang opisyal na hindi bubuwagin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ito ay sa gitna ng kondisyon ng National Democratic Front of the Philippines na buwagin ang naturang task force para tuluyang mapausad ang usaping pangkapayapaan sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr. Ang mga detalye alamin sa report ni Angelica Cosme.
Hindi bubuwagin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ito ang tiniyak ni Task Force Vice Chair at National Security Advisor Eduardo Año sa gitna ng inilatag na kondisyon ng National Democratic Front of the Philippines na buwagin ang naturang Anti-Insurgency Task Force ng bansa para tuluyang mapausad ang usaping pangkapayapaan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos at mga komunistang rebelde. Ayon sa opisyal, tuloy ang mga aktibidad at programa ng NTF-ELCAC para masiguro ang paghahatid ng serbisyo ng pamahalaan at barangay development program sa mga malalayong lugar. Gayon din ang patuloy na proteksyon sa mga komunidad sa pamamagitan ng mga ikinakasang operasyon ng militar at ipinatutupad na batas. Magunita na kamakailan lang inirekomenda rin ng isang UN expert ang pagbuwag sa naturang task force, bagay na inalmahan din ni Año.
Matapos naman ang nilagdaang kasunduan sa Oslo, Norway na nagpapahayag ng kagustuhang pagulungin ang usaping pangkapayapaan, inihayag ng opisyal na walang holiday ceasefire sa pagitan ng New People's Army at NTF-ELCAC. Tuloy aniya ang military at non-military operations ng kanilang puwersa laban sa mga komunistang rebelde sa kabila ng agreement ng pamahalaan at NDFP. At yan ang MBC Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Idineklarang National Bike to Work Day ni Pangulong BBM ang huling araw ng Nobyembre o November 30. Ito raw ay upang isulong pa sa publiko ang kakayahan ng mga bisikleta bilang moda ng transportasyon sa bansa. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Idineklara ni Pangulong Bongbong Marcos ang huling araw sa buwan ng Nobyembre bilang National Bike to Work Day. Ito raw ay upang magsulong ng kamalayan sa publiko ang kakayahan ng mga bisikleta na gamitin bilang mode of transportation at ipromote pa ang pagbibisikleta sa bansa. Sa ilalim naman ng Proclamation No. 409 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin, nakasaad na ipinagdiriwang ang National Bike to Work Day tuwing November 30 ng bawat taon. Inatasan din ng Interagency Technical Working Group on Active Transport ng Department of Health kasama ang iba pang NGO at civil society groups na pangunahan ang pagdiriwang kabilang na ang mga programa at aktibidad. Layon rin ng proklamasyon na maging maayos at balanse ang pagpapanatili ng pag-unlad at pagpreserba sa kalikasan, maging ang hangin na mahalaga sa kapakanan ng mga Pilipino. Mas mabilis at epektibong inobasyon ang inilunsad sa Western Visayas para sa mga magsasaka. Dahil nagkaroon na ng mobile food facility na isang programa upang tulungan ang mga magsasaka sa pag-produce ng kanilang mga kailangan para sa mas epektibong pagsasaka. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Inilunsad ng Department of Science and Technology o DOST ang Mobile Food Facility sa Western Visayas. Ang Food on the Road Innovation and Processing Facility o ang tinatawag nilang Food Trip ay isa sa key program sa exhibit sa nakaraang National Science and Technology Week. Layo nito na maghatid ng mga farm produce at iba pang produktong kailangan ng mga magsasaka sa iba't ibang probinsya na wala sa mga pamilihan. Gayon din ang mapahaba ang buhay ng mga ito, maiwasan ang sayang at masigurado ang dagdag na kita ng mga magsasaka. Gawa ang Mobile Modular Food Processing Facility na Food Trip sa 32-foot customized truck na may frying technology para makalikha ng agriculture at fishery byproducts. Paliwanag ng DOST na maaring idaan sa frying o prito ang mga produkto ng mga magsasaka at mangingisda na hindi naibenta para hindi sila malugi.
Naglaan ng malaking pondo ang lokal na pamahalaan ng Lapu-Lapu City para sa pagbibigay prioridad sa kahalagahan ng maayos na kalusugan, lalo na ng mga kabataan sa lalawigan. Gayun din daw ang pagsugpo sa malnutrisyon na kinakaharap ng mga bata. Narito ang report ni Mili Borja.
Naglaan ang lokal na pamahalaan ng Lapu-Lapu City ng 11 million pesos para sa pagpapatupad ng Local Nutrition Program para sa 6,132 na mga bata sa mga daycare center. Binigyang diin ng alkalde ng lalawigan na si Mayor Junard Chan ang kahalagahan ng pagbibigay prioridad sa kapakanan at nutrisyon ng bawat kabataan sa lalawigan. Layunin ng nasabing programa na matugunan ang suliranin sa malnutrisyon at tiyakin na ang mga bata ay makatatanggap ng sapat at masustansyang pagkain. Dagdag pa ng alkalde, ang lungsod ay patuloy sa inisyatibo sa pagbibigay ng food relief para sa mga pamilyang kabilang sa poorest of the poor. Nagpatupad din ang pamahalaan ng Lapu-Lapu City ng komprehensibong programa na nangangalaga sa seguridad at kaligtasan ng mga kabataan na posibleng maging biktima ng iba't ibang kalamidad.
Tatlong samahan sa Isabela ang nahandugan ng panimulang puhunan ng DSWD para sa kanilang mga livelihood project. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Mahigit 60 participant stakeholders ng Sustainable Livelihood Program o SLP sa Santa Rita, Batangas ang nakatanggap ng panimulang puhunan mula sa Department of Social Welfare and Development. May kabuang 900,000 ang suportang ibinigay upang makapagsimula ng kanilang livelihood projects. Ayon sa Project Development Officer na si Amor Luna Reyes, mahalaga ang pagdalo ng mga beneficiary upang matiyak na mayroon silang sapat na kaalaman sa programa at basic skills para sa kanilang uumpisahang negosyo. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Santa Teresita Mayor Norberto Sigunial sa ibinigay na puhunan at training sa mga miyembro ng samahan para sa kanilang hog raising at rice trading enterprise.
Upang mapabuti at mapaunlad ang produksyong pang-agrikultura sa bansa, papaigtingin daw ng DA ang paggamit ng mga modernong teknolohiya at kagamitan sa sektor at masiguro ang sapat na supply ng bigas. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Gumagamit na ng iba't ibang makabagong teknolohiya at nagtayo pa ng higit pang mga infrastruktura ang gobyerno para sa ating agrikultura upang mapabuti ang produksyon ng bigas. Ayon kay Department of Agriculture Secretary Tiu Laurel Jr., sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkakaroon ng sustainable rice value chain sa bansa ay maaaring makamit sa pamamagitan ng pag-prioritize ng research and development. Dagdag pa ng Pangulo, nais niyang gawing abot kaya para sa mga mamimiling Pilipino ang mga livestock, poultry, fisheries at mga produktong pananim. Sa ngayon, ang bansa ay umangkat ng humigit kumulang 2.8 milyong tonelada, mas mababa ng 1 milyon kaysa sa dami ng butil na binili mula sa ibang bansa noong nakaraang taon.
Ang mababang pag-angkat ng bigas at mga produktong pang-agrikultura ay makatutulong sa 10 milyong magsasaka at mangingisda sa bansa upang lumikha ng mas maraming oportunidad at mapalago ang lumiliit na kalakaran ng kontribusyon sa agrikultura at pag-unlad ng ekonomiya sa bansa. Sa huling datos ng DA, nasa 2.4 milyong magsasaka na sa bansa ang papunta na sa senior years, kung kaya umaasa ang kagawaran na magkaroon pa ng mga bagong henerasyon ng mga manggagawa sa sektor ng agrikultura. The Better News naman tayo sa usapang showbiz dahil ang South Korean girl group na New Jeans kinilala bilang Artist of the Year sa 2023 MAMA Awards. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz ihatid sa atin ng ating showbiz angel.
Itinanghal na Artist of the Year ang K-pop group New Jeans sa katatapos lang ng MAMA Awards na ginanap sa Japan. Ito ay isa sa mga grand prize ng naturang award-giving body na huling hawak ng BTS for 7 straight years. Sila rin ang first female unit na nakasungkit ng nasabing titulo mula noong huli itong iginawad sa Girls' Generation taong 2011. Pero maliban pa riyan, napanalunan din ng 5-piece track na New Jeans ang Song of the Year at Best Dance Performance for a Female Group Award para sa kanilang smash hit na Ditto. Habang sila rin ang kinilala bilang Best Female Group para sa taong ito. Ang New Jeans ay binubuo nina Minji, Hani, Danielle, Haerin at Hyein. Nag-debut sila July 2022 sa ilalim ng HYBE sub-label na ADOR.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang pag-aksyon na sugpuin ng lokal na pamahalaan ng Lapu-Lapu City ang kinakaharap ng mga kabataan na malnutrisyon sa lalawigan. Malaking tulong ang pondong inilaan upang sa simpleng paraan tulad ng mga food relief ay maabutan ng paunti-unting tulong ang mga bata maging ang mga kabilang sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas magandang mga araw. Laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.